Yay! Uuwi na kami ni Mami!
Jenny, baby, gusto mo, doon ka na lang sa bahay muna namin para mas maalagaan kita na mabuti.
Ay, hindi na kailangan, Justin. Kaya ko naman alagaan yung sarili ko.
Correct. Siyempre, hindi ko naman pwedeng iwanan ang aking friendship.
Ganoon ba? Kung ganon, sana pumayag ka na dalawin kita. Kung ayaw mong alagaan kita, kahit umupo na lang ako sa tabi mo at hawakan ng kamay mo habang nagpapagaling ka. Basta, gusto ko lang makasama ka, Andrea.
Okay lang yan. Salamat, Justin.
Andrea, umpisa pa lang to. Babawi ako sa lahat ng kasalanan ko sa'yo. Kung noon, hindi kita naalagaan, pinapangako ko sa'yo, sa bawat oras na magkasama tayo, aalalayan kita. Nandito ako hanggang magsawa ka sa akin. Nandito ako forever.
Salamat.
Girls, okay lang ba sa inyo yun? Okay lang ba na dalawin ko kayo?
Siyempre naman po. Yay!
Yay! Faye, okay lang ba pakidala sila sa kotse?
Surely. Halika na mga kids, let's go.
Let's go.
Sa gitna ng lahat ng pagsubok, bakit nga ba kay sarap pa rin mabuhay? Siguro kasi hindi tayo nabubuhay para sa sarili natin. Nabubuhay tayo dahil may mga taong nagpapasaya sa atin. Mga taong pinapasaya natin at lagi may isang tao na lubos nating mamahalin. Kaya kahit hindi laging madali ang lahat, isang ngiti lang niya, nabubuhayan ako agad ng loob. Sa bawat araw na kasama ko si Justin, naaalala ko kung bakit siya ang lalaking minahal at pinili ng isip at puso ko.
Dahil kahit maraming pagsubok na ang dumaan sa buhay namin, kahit kailan, hindi siya sumuko. Araw-araw minamahal niya ako. Kaya pinagpapasalamat ko ito sa Diyos na ipinaglaban ako ni Justin. Na handa niya akong makasama habang buhay.